खिलाफत के बिना अपना नहीं कुछ भी गुजारा है।
Ang aking tanong ay ano ang tungkulin ng mga kababaihan sa harap ng kanilang mga asawa at pamilya ng kanilang asawa? Ano ang mga karapatan ng isang lalaki sa kanyang asawa? Ang sagot dito ay maraming nagsasabi na ako ay madalas magsalita tungkol sa mga karapatan ng kababaihan. Ngunit sa kasalukuyan, ako ay nagbibigay ng mga sermon tungkol sa kasaysayan ng Islam, lalo na sa Hijra, paglikas ng mga Muslim mula sa Makkah patungong Madina. Oo, sa aking kamakailang talumpati sa Jalsa Salana, binigyang diin ko ang mga karapatan ng kababaihan. Kaya kung pakikinggan mong mabuti ang talumpating iyon, makikita mo na hindi ko lamang tinatalakay ang isang panig, kundi pati na rin ang tungkulin ng kababaihan. Ako ay nagugulat na maraming tao ang hindi talaga nakinig ng maigi, kabilang ng mga kababaihan, dahil may ilang bahagi ng aking talumpati na pinili lamang nila. Ngunit hindi nila tinignan ang kabuuan nito. Ipinaliwanag ko ang mga karapatan ng kababaihan. Noon, aking binanggit ang isang hadis kung saan may isang babae na lumapit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at nagtanong, ang mga kalalakihan ay nagsasagawa ng salah, nagbibigay ng zakat, kumikita ng ikabubuhay, sumasali sa jihad at nagpupunta sa hajj, ngunit mga kababaihan ay hindi palaging kayang gawin ang lahat ng ito. Makakamit ba namin ang parehong gantimpala katulad sa kanila? Sumagot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, oo, makakamit ninyo ang gantimpala. Nangangahulugan ito na hindi natin sinasabi na walang gantimpala para sa mga lalaki, kundi ibinigay ng Allah ang parehong gantimpala sa kababaihan batay sa kanilang gawain. Sa maraming lugar sa Banal na Quran, binabanggit na ang bawat isa, babae man o lalaki, ay makakatanggap ng gantimpala para sa kanilang mabubuting gawa. Parehong makakapasok sa paraiso ang mga lalaki at kababaihan. Sa hadis na ito, binanggit ang isang mahalagang tungkulin ng kababaihan, ang pamamahala ng bahay. Kapag sinabi nilang inalagaan namin ang tahanan, nangangahulugan ito na sila ay responsable sa pamamahala nito, sa pagpapalaki at paghubog ng mga anak at sa pagtataguyod ng isang maayos na pamilya. Ang isang babae ay may tungkuling pangalagaan ang yaman ng kanyang asawa, protektahan ang kanyang sariling dangal at puri, maging tapat sa kanyang asawang lalaki, at tuparin ang kanyang mga responsibilidad bilang may bahay. Dahil dito, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung tunay na isinasagawa ito ng isang babae, Makakamit niya ang parehong gantimpala na ibinibigay sa mga kalalakihan na nakikibahagi sa jihad, hajj at iba pang gawain. Hindi kailanman sinabi na makakamit lamang ng isang babae ang gantimpala ng walang pagsisikap. Sa halip, itinanong ng babae sa hadis na ito kung may gantimpala sa mga gawain ng kababaihan at sumagot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, oo, kung tunay mong ginagawa ang mga ito. Ibig sabihin, kung ginagampanan ng isang babae ang kanyang tungkulin bilang asawa at ina, pagpapalaki ng mga anak, pagtatanggol sa yaman at dangal ng kanyang asawa at pagiging tapat, tiyak na makakamit niya ang mataas na gantimpala. Ang lahat ng ito ay nagpapakita na ang tungkulin ng isang babae sa tahanan ay may mahalagang katayuan at makakamit niya ang parehong gantimpala na katumbas ng sa jihad. Ngayon, kung ang isang babae ay gumaganap ng kanyang tungkulin ng maayos at tapat na inalagaan ang kanyang pamilya, hindi ba siya nararapat na tratuhin ng may kabaitan? Kung siya ay nagtatanggol sa kanyang dangal at tapat sa kanyang asawa, hindi ba dapat siyang bigyan ng paggalang at pagmamahal? Sa makatuwid, hindi lamang ang mga karapatan ng kababaihan ang aking pinaliwanag. Pinag-usapan ko rin ang kanilang mga tungkulin. Kapag masusing pinag-aralan ang hadis na ito, makikita natin na parehong may pananagutan ang mga lalaki at babae. Kaya dapat tratuhin ng lalaki ang kanyang asawa ng may kabaitan, gaya ng utos ng Quran, wa'ashiruhunna bil ma'ruf, at pakitunguhan ninyo sila ng may kabutihan. Ibig sabihin, kapag ang isang babae ay gumaganap ng kanyang tungkulin ng maayos, dapat siyang tratuhin ng may paggalang at pagmamahal. Ngayon, kung may mga lalaking umaabuso sa kanilang mga asawa, hindi ba dapat silang parusahan? Sa panahon ngayon, maraming batas na umiiral upang protektahan ang mga kababaihan laban sa pag-aabuso.